Hi mga preni! Pork balbacua ang lulutuin ko ngayon na hindi kailangan pakuluan ng sobrang tagal. Pero grabe, sobrang lambot at kumakalas na sa buto ang laman nito. I-share ko sa inyo ang tips para mabilis itong lumambot. 1,226 grams pata ng baboy. Lagyan ito ng pinitpit na lemongrass o tanglad. Meron itong katas na nakatutulong upang mabilis lumambot ang karne. Isiksik lang natin sa loob. Maglagay ng 1 1/2 teaspoon of salt, 1,500 ml of water. Takpan at iset ito over medium heat at pakuluan ng 25 minuto. Hanguin at salain ang sabaw nito at itabi. Sa kaserola ay maglagay ng mantika. Iset sa pinakamahinang init. Igisa ang luya ng ilang segundo. Isunod ang sibuyas. Igisa ito ng isang minuto. At isunod na ang bawang. Igisa hanggang sa bumango. At ilagay na ang pata ng baboy. Igisa lang ito ng 2 minuto. Mahinang apoy lang. At ibuhos na ang 4 cups of pork broth o pinagpakuluan ng baboy. 3 tasa ng mainit na tubig. Nakatutulong ito para mas mabilis itong kumulo. Ibalik natin ang tanglad. Maglagay ng pork cube, 7 piraso ng sibut o tungkoy. Ganito ang itsura nito mga preni at mura lang naman ito. 21 pesos lang yung ganito kadami. Lagyan ng seasoning powder at pamintang durog. Haluin at pakuluan over medium heat. At kapag kumukulo na ito, ilalagay ko na ang atsuete powder. Tansyahin nyo na lang pero huwag pa kasosobrahan kasi may tendency ito na pumait kapag napadami. Takpan at pakuluan ng 25 minuto. Manipis na kaserola ang ginagamit ko para mabilis lumambot ang karne. Ayan, nag-reduce na ang ating sabaw. Mag-add ng 2 cups of water or higit pa kung nais nyo masabaw. Maglalagay din ako ng mga sili. Masarap kasi ito kapag may anghang. Maglagay ng patis ayon sa iyong panlasa. 2 tablespoons of margarine. Nakakadagdag kasi ito ng aroma. 2 piraso ng red bell pepper. Halu-haluin lang ng bahagya. Lagyan ng spring onions and scallions. At huli kong inilalagay ang star anise para hindi siya gaanong mababad sa sabaw. Konting aroma lang ng star anise ay okay na. Simmer lang natin ng 5 minuto. Sobrang lambot na nito mga preni. Abangan nyo kung gaano ito kalambot. Ipapakita ko sa inyo. Ililipat ko ito sa serving bowl. Tingnan nyo naman, hindi putla ang kulay. At itsura pa lang ay nakakatakam na. At sabaw pa lang, ulam na. Kakain na tayo mga preni. Tingnan nyo kung gaano ito kalambot. Hindi kailangan ng pressure cooker, di ba? Ayun oh, nagkakalas-kalas na sa sobrang lambot.
Hala, grabe, ang sarap! I-like, i-share at i-follow nyo na ako mga preni para updated kayo sa mga resepeng ibabahagi ko pa. Huwag kalimutan, cook with love. Thanks for watching. Bye-bye!